Idol, kay Boss Vic to. Mga stag. Idol.
Kaya naman kayo. Hindi na tinantanan yung Bocaue ah.
Ikaw, kayo bawal ka na rito.
Ay,
Ayaw na ni YouTube sa'yo.
four five mga idol. four five mga idol. Kay Boss Vic. May mga bawas pa naman to. four five mga idol. Kay Boss Vic. Idol, oh. Hanggang four K to. four K mga idol. Kay Boss Vic. Hanggang four K yan mga idol. Yan mga idol, oh. four five. four five, four five mga idol. four, four K daw hanggang four K. Ayan si boss, oh. four five, four five mga idol. four five mga idol. Pero hanggang four K ito mga idol. Hanggang four K.
Okay, mga idol. Mga lemon, golden boy, mga idol. Puro golden boy to, mga idol. four five. May mga bawas pa naman, mga idol. Eh, Boss Vic to, mga idol. Solid, mga stag yan, oh. Bulto katawan niya, mga idol. four five. four five to, mga idol. Ayan, oh, solid katawan yan. four five. Kay Boss Vic, mga idol, oh. four five, four five.
Mga banded sila.
Mga banded ng
New, new, new Gen at saka W P C.
W P C, double banded, no? Saka new gen daw, mga idol. Kay Boss Vic to. four five. May bawas pa naman, ano?
Oh, wa- hanggang four lang pag dalawa.
Oh, yun. Pag dalawa. Yun. Dito yan kay Boss Vic, mga idol. Ayan, oh. Solid yan. Kay Boss Vic.
Eh, ba't magkano isang piraso ba pag ano? Pag isa lang, four five, pero pag dalawa, four.
Ano to? Mga stag o ano na?
Stag.
Stag, ano? Eh, Boss Vic to, mga idol. Ano? four five to, mga idol. Mga bulto katawan yan. four five. Ano, Golden Boy. Banded pa ng mga W P C. Okay, mga idol. Tama, oh.
Ano nga? Maalala pa kanya yun?
Labo na yan.
Ha?
Labo na. four K, mga idol. Ano si Boss Tony, oh. Oh. Mga solid yung mga idol, oh. five K kasama na yun na yun. May Boss Mac to, mga idol. five K kasama na inahin.
So, two five mga idol. two five lang yan. two five daw mga idol. Malabo siya pag nilalapit mo. two five, two five mga idol.
Dala-dala mo na naman yun. Hindi malaban-laban. Hindi malaban-laban.
five two five mga idol.
Ayan, pure lemon yan, boss.
Pure lemon daw to mga idol. two five to. two five din.
Hindi
three K. three K daw to, pure lemon mga idol.
Ano na ito? Ganyan na lang na.
five K mga idol. Kay Boss Batang. Banded ng New Gen, Early Bird. five K. Idol. Hindi natin nakunan. three five. Kay Boss Steve.
Hindi, hindi nakamulat na sinundo na yun. Oh, oh, oh. Sabi niya sa akin,
three five lang to mga idol. Ayan. Any. Any mga idol. three five. K mga idol. Kay Boss Ben, eh, kay Boss Batang. Meron konti tao, no? Konti tao.
Ito tao, ang hinahanap, budget fix.
Ito, three five mga idol. Kay Boss Steve to. Kay si Boss Perry mga idol, oh. Rarating lang ni Boss Perry.
O, yung inano. Kaya tatawagan ko yung ano, Mongol.
Mga pumpkin to mga idol.
Ito boss, walong taon, saka sampung taon.
<laughs>
Baka, baka sumubra naman yan. Ah, ano na?
Walang taon. <laughs> Naka ten years hindi na ilaban. <laughs>
Baka hindi na pwede ilaban. Kahit dito, laban mo ngayon, pwede.
Magkano presyo na ito, boss?
Diba? Yun, anim.
Lima. Lima daw to mga idol. Yan na yan ni boss. Magkano yan? Lima? Lima daw kay Boss Perry mga idol. Kararating lang. Oh, Boss Perry mga idol. Magulang. Ito raw, lima mga idol.
Yan, laro. Ito, dalawang.
Ano ba sila? Boss Perry, magkano?
Si Dario, binayaran ka agad, oh. Nakita mo na palo? Nakita mo na? Goods.
Tahig lang, alam na.
Goods ba? Goods. Ito talaga si Dario, oh.
Ano ko sa kanya, nga tatlo. Panalo yun.
Ano? Ha?
Ito.
Ito. Solid. Pumalo.
Sige, ko, tatlong libo, sige. Tatlong libo na eh, ano eh.
Kunin mo na yan, Dario. Natin sa Bocaue ngayon, mga idol. Konti. Idol, eh, Boss Mac to, oh. three five. That's gray, mga idol. three five, mga idol.